Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Sunny TV. May isi-share lang ako sa inyo guys. So, bali itong soldering iron na to guys ay hindi na umiinit. So nakakapanghinayang naman kung itatabi na lang natin or itatapon na lang natin. So may paraan pa ito para gumana. So bali, ang gagawin lang natin dito para gumana ito ay papalitan natin ng ano, yung tinatawag na heating element. Sa mga nakakaalam dyan, correct na lang ba kung tama ba yun? Heating element ba yun? Yung nagpapainit ba dito sa ating ano, soldering iron? So paki-correct na lang kung tama ba o mali yun, yung tawag ko doon. So bali may nabibili naman guys sa online guys. So bali ito, yung kagaya nito guys, ito yun oh. Bumili ako sa online. So bali papalitan natin ito guys ng heating element guys para gumana ito, para uminit. Kasi sayang naman ito eh. Maganda, maganda pa oh. So testingin natin guys, i-plug in natin ito. Ako sigurado ako hindi na umiinit ito eh, kasi alam ko sira na to. Okay. So ayan na guys, ito yung ano natin. Ito na guys oh. Naka-plug in na guys, yan. Ito na. Ito na yung cordon yan. Ito. Ayan. Ayan, nakasaksak na ito. Oh, ito. Ito. Sayang guys, kung mapapansin nyo, naka-plug in na yan guys, pero walang init oh. Hindi na siya umiinit. So ayan. Ayan oh, dapat mainit na ito guys kasi nakasaksak na siya, naka-plug in na. So wala talaga. Ayan, nahawakan ko pa oh. So okay, bunutin na natin guys.
So ayan, tinanggal ko na sa pagka-plug in guys. So ang gagawin natin eh, bubuksan na natin ito. So ayan, bago natin buksan ito guys, mag-promote na ako ng channel. So guys, kung bago ka pa sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe at napadaan ka, so guys, please subscribe naman at hit ang notification bell para sa susunod na video ma-update ka. Okay guys, ito na nga guys, binuksan ko na guys, tinanggal ko na yung tornilyo. So ayan. Parang mahirap buksan guys ah. So ayan guys, susundutin lang pala natin to guys oh. Ayan. So ayun, urong na natin, dihugot lang pala. So ito pala guys, oh, tanggalin lang natin ito. Ito, nakadugtong lang pala. So, bali, luluwagan natin ito guys, yung tornilyo. Ayan. Para matanggal natin.
So ito na nga guys, natanggal na natin yung heating element guys. So ayan na nga guys, oh, kung mapapansin nyo may putol na oh. So ayan guys, oh. Oh. Putol na guys yan oh, mga putol na. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan. Kaya ayaw na gumana guys, ayaw na uminit kasi may putol na pala siya. Ayan. Okay guys. So ito na nga guys, natanggal na natin. Tanggalin itong ano, pinaka dulo niya. Ito yung umiinit guys. So okay. Linisan ko lang muna to guys. So guys, ito na nga guys, nalinis ko na guys. So bali ito yung ipapalit natin guys oh. So buksan na natin ito. So ito na yan guys. So ayan oh. Parehas lang sila. Ayan. Sana magkasya yung ano. So guys, ito na nga guys. So kanina guys, hindi magkasya yung ano natin. Ito, yung nakalagay dati dito. Kasi kung mapapansin nyo guys, medyo malaki itong butas ng luma. Medyo maliit ito guys na isa. So ang ginawa ko guys, medyo kiniskis ko ng liha ito para medyo lumiit. Kiniskis ko lang ba ng liha guys. Napapansin nyo guys, ayan oh, malinis na. So bale dito, hindi ko kiniskis, dito lang sa taas.
So ayan na guys, isusukat na natin para magkasya. So ayan na nga guys, kasya na siya guys, pwede na yan guys. So lalagyan na lang natin to ng tornilyo. Para hindi siya gagalaw. Ayan. Hindi na siya dyan gagalaw guys. So okay, bali salpak na natin ito dito guys. Wait lang muna guys, linisan ko lang muna pala ito. Wait lang, i-pause ko lang muna saglit. So ito na nga guys, nalinis na natin. So bali mali pala ito guys, alisin muna natin yung tornilyo. Kailangan pala nakasama to dito, dito ito yung tornilyo. So, okay guys, ilusot na lang natin to guys, para ma-assemble na natin. Ah, mali pala. Dito pala. Baliktad guys, dito pala. So ayan. So bali dito natin to tornilyo guys, ayan oh. Kasama pala yung ano. Ayan. Ayan. Isa dito sa kabila, ayan.
So ayan na nga guys. Okay. So tapos susuot na natin siya dito guys. <clears throat> So tapos guys, idudugtong na lang natin ito guys dito. Dito ilalagay na lang natin. Okay? So dapat may ano tayo dito ilagay, insulator. So bali kulang ah. Di bali, lagyan na lang natin ng electrical tape yan guys. So guys, ayan na nga guys, nadugtong na natin guys yung ano, yung wire. So bali hihinangan na natin guys. So para maganda yung ano, ito na. Hihinangin na natin.
So ayan na nga guys, para maganda yung pagkadugtong niya, para walang loose connection. Hininang na natin. So ayan na nga guys, tapos na natin hinangin. Ayan, nakahinang na. So lagyan natin ng insulator yan guys para hindi mag contact. So ayan. Lagyan na lang natin ng electrical tape yung ikabila. So ito na nga guys, lagyan natin tong electrical tape. Siguraduhin natin guys na malagyan ng maayos na insulator. So okay na yan guys, i-assemble na lang natin to guys. So ganito lang yan, iorong na natin to. Okay. Ayan, nakasiksik yan dyan. Lagyan na natin tornilyo guys.
So ito na guys, tapos na tayo guys. So testing na natin guys, kasi plug in na natin to guys. Okay. So bali ito na guys. Ayan oh, umiinit na siya guys oh. <clears throat> So ito na nga guys, oh, mainit na guys oh. Ayan. Okay na guys, ayan oh. Nalulusaw niya na yung lead guys oh. Lusaw na yung lead. So guys, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat guys. Thank you very much sa inyong panonood. Bye bye.